Para sa mga chismosa dyan, <laughs> dapat maging proud ka sa pagiging chismosa mo. Ta bako gabos na tawo kayang gibuhon ang tigigibo mo. Sa tipong dai man mo nakakaano ang tawo, rarautan mo. Di ba ga? Ura kung bagang gibo mo an. Kaya dai ka nanggad masupog. Dai ka magpundo hanggat dai mo nararaot ang sarong tawo. Kaya ang misyon mo digdi sa mundo. Dai mo pagparaintindihon ang mga igtataram kay ibang tawo. Yan mga barkada mo, kapitbahay mo, nadadagit sa imo. Dai mo lamang pag-intindihon anta, dai man kaya ninda nasasabutan ang misyon mo digdi sa mundo. Iyo baga, ika ang misyon mo, aram mo sa sadiri mo an. Mangraot ka ki tawo, tapos chismison mo sa mga kapitbahay mo. So, a- akin na daraga, dawa ba kung bados? Gibuhan mo ki istorya na bados. Kapag iyan naraot mo, accomplishment mo baga iyan. Iyo baga. O, pagdadagit sa magurang. O, ayo man ang gibuhan mong istorya nantig. So agom na laki, makibayi ho, nagdadara kibayi duman sa motel. May kaibang hostess. O, pag so ina man, subayi man ang nag, ano sa imo, nagkalaban sa imo, gibuhan mo ki istorya na makilaki. Iyo baga, taarog kaya nang pag may nagkakalaban sa imo, iyo tulos ang inuton mong dalihon, rautan mo. Iyo baga, tawara man diyang kipanama sa imo, dahil lamang ang kilaban sa imo. Tayaw sa imo ang pinakamakusog na armas, ang rapak mo, buda ang sensor mo na mauragon magsagap kay mga chismis. Ang pagmata mo pa sana, dahil pangailangan nagkape or namahawd or naglimugmog, nakakuha ka na tulos ki chismis. So, pag nahiling mo sa mga kachismisan mo, koro kastahe, raot-raote. Tadipisilon baga ang pagsagap kay mga chismis, yung baga, buda ang paggibo kang mga istorya na dahil man nga ni totoo, pero para sa imo, pasilon niyan, talent baga yan, kaya biniyayaan ka man na gamiton mo iyan na talent mo. Kaya hanggat nabubuhay ka, fight sana, raot-raote, gibuhi kay chismis. Karapala na ba kang pandok ngunya? Kung sa kamot nga ni, ang pandok mo may lapak na sa sobrang hibog. Buda aram ko man na malain sa pagbuhay-buhay pag dai ka mo nakachismis, nakaraot kitawo. Kaya dapat, pamahaw, pangudto, pamanggi, chismis! Dahil magpundo hanggat dahil naghurubag ang rapak mo. Kaya saludo ako sa gabos na chismosa, chismoso. Tadawa day kamo kinakukua sa pagchismis, kundi kaiwal, padago sana, bagtake. Daing purunduhan hanggat day nakakaraot kay buhay. Iyo baga, pag natigba ka sa kakapumundo. Tanga iyo man ang sa imong achievement sa buhay, bye.